So, ando pa rin po at kahit pagod na pagod na. Sir, ano masahe mo ngayon sa ating mga pambato para sa 400 na kota?
Hindi, meron tayong issue na dapat pag-usapan mo.
Ano, sir?
Yung kanina, nakita mo yung doon. Yung sa mga may kaso, huwag nilang isipin na kung nasa barangay lang, hindi nila ilalagay. Kasi tandaan nila na ang CBI nag-uumpisa sa barangay. Pag sa barangay, hindi nila linagay na meron pala silang blotter doon, kawawa sila. Dapat ilagay na nila yung mga blotter sa barangay.
So, ibig sabihin pala, sir, hindi pwedeng baliwalain yung barangay kahit barangay lang.
O hindi pwede ba? Kailangan yun isasali nila. Kasi hindi lang yan kasi criminal. Merong administrative case kasi kung meron tayong mga aplikante, posibleng pag nasa gobyerno, posible kang merong administrative case.
Okay, go.
Isasama mo pa rin yun.
Ibig sabihin, sir, paano i-declare nila yon sa bibigay sa kanilang papel na meron silang mga blatter?
Oo, yung online na kukunin nila.
Kahit sir, ano yun, kahit na, ano ba, kahit na na-dismiss na o ano pa man, basta kailangan.
Hindi, kasi dalawang question eh. Meron isang question, have you ever been accused? Have you ever been charged? Ibig sabihin, kung nakasuhan ka na ba? Kung nakasuhan ka, kahit na-dismiss, basta nakasuhan ka, ilagay mo.
Ilalagay pa rin.
Yun yung ibig sabihin nun.
Sir, doon nga pala yung kanina sa mga may kasal.
Yun naman sa ano, isang issue na narinig natin doon sa CBI, kasi ang dami nila nagtaas na may kinakasama pero hindi kasal. Ang issue natin doon, Mau, is kung halimbawa maging pulis sila, kung magiging pulis sila, lalabas sila ng bahay, naka-uniforme, ang ganda ng tingin sa kanya ng mga kapitbahay at mga bata. Ibig sabihin, sasabihin ng mga nakakakita, yan ang dapat gayahin natin. Paano ka gagayahin? Nasa loob ng bahay mo, yung kinakasama mo, hindi mo pinakasalan. Meron tayong mga issue dyan, Mau. Meron tayong hindi nagpakasal, pumasok sa training, paglabas, hindi na umuwi dun sa kinakasama niyang babae, kung sumama na kay classmate.
Ah.
So, anong ibig sabihin? Kawawa yung mga ganun. Sa pulis, Mau, kayo, kay ikaw, yung tinatawag natin dyan na high standard of morality ang dapat sinusunod nyo. Ngayon, kung nagmi-maintain ka ng isang relasyon na hindi kayo kasal, walang blessing, ibig sabihin, wala kang moralidad dyan.
So, ibig sabihin, sir, sa final interview, pwede bumagsak o mag-fail yung isang...
Correct. Lalo na ngayon dun sa ating komitiba na mag-i-interview, tatlo ang babae. Sigurado ako nun, kung ganyan ang mga estado nyo, baka pagbabagsakin kayo, hindi kayo umabot.
So, ibig sabihin, sir, matindi rin pala yung may kinakasama ka, tapos hindi ka kayo kasal, tapos nag-apply ka bilang isang alagad ng batas o public servant.
Oo, tapos karamihan pa mo sasagot pag tinanong mo ng gano'n, sasabihin sa'yo, "Sir, magpapakasal ho ako pag pulis na ako." Eh, mali yun eh, mali yun eh. Kasi meron dyan, nagsasama na ng 5 taon, 6 na taon. Ano ang Ano ang nasa isip nyo, bakit hindi kayo nagpapakasal? Yun ang gusto kong malaman. Kasi sabi ng isa kanina nung nagtanong sa akin, "Sir, kasi gusto ng asawa ko, magpakasal kami sa simbahan." Wala problema yan sa simbahan. Ang ibig kong sabihin, para sa iyo ngayon, para sa iyo ngayon na nag-a-apply, kailangan mo yan. Kung naging pulis ka na, may sweldo ka na, may pera ka na, pwede ka na magpakasal ulit sa simbahan. Walang nagbabawal yan na magkaroon ng pangalawang kasal, pangatlong kasal, basta iisang babae lang.
So maraming salamat po, sir.
Okay, thank you, Mau.
Okay. So at yan po yung explanation tungkol po sa issue na dapat po kapag ka po may live-in ka at may anak, dapat pakasalan.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.